Hi guys! I'm back! <laughs> So ayun guys, gusto ko lang kayo i-update sa panibagong rules, panibagong recruitment dito guys kay Bigo Live app. And gusto ko i-update ang aking mga community, Bigoers. So ayun, hello sa inyo, kamusta? And ayun nga pala guys, sa mga gusto pong mag-Bigo host, gusto maging streamer sa Bigo Live app, is ganito na po kung paano na po mag-apply, okay? Mas mabilis, mas maganda, mas madali. Gusto niyo yun? Ganito lang po yung gagawin. Pumunta ka sa Bigo Live app mo. Make sure na may apps ka na, i-install mo na yan kung wala ka pa, okay? Pag install mo na, pumunta ka dito sa Bigo Live app mo. Tapos, kapag nandiyan ka na sa Bigo Live app mo, is ito naman i-click mo. Pumunta ka dun sa profile mo, okay? Katulad ko, pumunta ako sa profile ko, guys. Ayan, Jenny twenty-four nga pala yung Bigo I D ko. So, ayan, puyaters talaga tayo. So, ignore nyo na yung itsura ko kasi talagang inaral ko talaga to. Kaya mag-aral din kayo. Okay, ganito. Pupunta kayo dyan sa Creator Center. Pag kinlik nyo yan, yan yung first step kasi yan. Nakita yung number one. Number one, first step is i-click nyo yung Creator Center, okay? First step, i-click mo yung Creator Center. Next, pagka-click mo nun, ito naman yung lalabas sa step two, okay? Ayan. Pumunta ka dun sa, ano, um, live data. Ayan, mas nisinum ko. Ayan. I-click nyo yung live. Tapos pagka-click nyo sa live, ito yung lalabas. Nakita nyo yung buo. Tapos pumunta kayo sa live data. Pag i-click nyo yan, okay, baka kasi ito yung mapu-, maklik nyo yung bar, meron dyang agency, pero dito kayo pupunta kung mag-a-apply kayo live. Okay, pag na-click na yan, number one, pupunta kayo sa number two, yung second step, i-click nyo yung live data. Okay, next naman. Ang next naman, after nyo mag-click yun, yung live data is ito. Next is i-click apply for official Bigo host. Ayan, ayan yung lalabas sa inyo guys. Apply for official Bigo host, okay? Yan lang naman ang lalabas sa screen nyo after ma-click nyo yung, yung kanina, okay? So, number three, next is i-click yung apply for official Bigo host. Ayan, yung blue na yan, i-click-click nyo yan. Number four guys, ito yung pinaka-critical sa lahat is wara, wag kayong malito mag-click kung saan agency kayo papasok. Kunyari, um, sa agency ko kayo papasok, which is Good Deeds Agency yan. We have two thousand forty-seven hosts. Huwag kayong malilito dyan mag-click kasi guys, marami ditong agency. Okay, kung gusto niyo talaga pumasok sa Good Deeds Agency, is i-click nyo yan. Ayan, nasa dulo, click apply. Ayan.
Okay? Kasi guys, pag kunyari na mali kayo dyan, na mali kayo ng click, ayun, hindi na kami tumatanggap kapag may iba kayong na-click dyan na agency kasi automatic pasok na kayo doon. So, ayun. So, nalalaman din naman namin kapag may agency na kayo and si Bigo rin mismo magsasabi sa inyo once na nag-apply kayo, nakaklik kayo dyan na mali, tas mag-a-apply kayo ulit sa iba, hindi na yun, doon na kayo sa una nyong click. Okay, kaya kalma, hinay-hinay sa pag-click. Basahin nyo yung mga list ng agency dyan, basahin nyo yung mga pangalan. Ayun, para alam nyo kung saan yung gusto pong mag-agency or kung hindi man sa akin or whatsoever, basta ganun. Hinay-hinay kayo sa pag-fill up kasi again, uulitin ko, once po nagkamali kayo sa pag-click dyan at na hindi kami yung na-click nyo, hindi na po kayo makakapasok sa Good Deeds Agency kasi we don't accept ng Bigo host sa ibang agency, okay? Next. Next naman is ito naman yung lalabas pag na-click mo na kanina yung apply sa Good Deeds. Ayan yung number five. Ayan, join. Join, join, join. I-click nyo lang yung join na yan. Tapos ayan yung aking account, Jenny Olimba. Next. Yan na. Ito, pasok ka na sa aming agency. Ayan. Dito malalaman pag, pag doon ka talaga mismo sa agency na in-apply mo by checking this one. Bigo I D ng agency manager. Ayan. Ayan po ang aking Bigo I D. Ayan, Jenny twenty-four, which is legit. Okay? Kasi ang Bigo I D po sa Bigo is hindi po siya nagagaya. Okay? Kaya kung sino man yung magta-try dyan, huwag mo na i-try kasi di yan papatok. <laughs> Char. Kasi only one person have owned that. That's me. Okay? <laughs> So, ayun. Kung legit yung in-applyan nyo na ako talaga yun, yan. Pero kung hindi ako yun, tapos nagpapanggap lang, huwag nyo na i-check yun. <laughs> Char. Hindi. Basta yan, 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 yan. Dyan, dyan yung malalaman kung legit ako yun. Okay, next is ito naman. Okay, after mo na yun, maklik, na check mo na na ako talaga yung kausap mo and na-check mo yung Bigo I D doon, ganyan. I-P M mo naman ako sa aking F B. Ito naman. Ito yung pinaka-last and dito ako nag-worry baka sa iba kayo ma-chat, sa iba kayo ma-, maka, maka-reply or iba yung makausap nyo, hindi ako. Guys, marami pong gumagaya ng aking F B. Kung makita nyo lang sa aking F B group, F B page, main account, pinopost ko po dun yung mga dami F B na nagpapanggap ako. Para malaman nyo kung legit talaga yung kausap nyo na ako talaga yon is, ito po ang i-check nyo yan, forty-six followers, okay? Yan. Huwag kayong malilito dyan kasi yan guys, hindi yan nababago, hindi yan nila nagagaya, okay? Nagagaya man nila yung mga pictures ko na lang dyan, ginagaya nila na parang ako talaga, ginagamit nila yung mga pictures ko dyan. So, yun. Kaya ang mag-ingat kayo, i-check nyo po yung F B ko kung ako talaga yung kausap nyo. I-check nyo po yung mga pictures kung ma-upload, kung maraming pictures kasi ako, marami akong ina-upload dyan. And malaman nyo naman yan kung ako talaga yung kausap nyo eh, kung urig, kung urig, kung dami lang ba yun, dami F B lang yan, ganyan. Basta ito yung number one nyo laging i-check yung followers kung ako talaga yun.
Ayun. Naks naman, naka-makeup ako, char. So, ayun lang. Gamit tayong filter. So, ayun lang. Kaya sa mga mag apply dyan, dito guys sa Good Deeds Agency, I am an agency manager at Good Deeds na naghahanap po ng mga gustong mag-work, gustong mag-apply as a Bigo streamer. Nandito po ang inyong manager, Jenny! So, ayun guys, kung gusto nyo po po malaman about sa mga um, content, um, like mga um, knowledge, mga confusions or whatsoever nyo dyan na hindi nyo pa alam yung apps, punta lang po kayo sa aking YouTube channel. Ayan ang ating YouTube channel. Takpan yung mukha ko. So, meron tayong forty-nine point nine K subscribers na nagko-content po ako about sa Bigo. Makikita nyo dyan, pag pumunta kayo dyan, Jenny Olimba. Ito mas okay. Ayan. Pumunta po kayo dyan sa YouTube channel ko. Ayan ang aking YouTube channel. Yes. Nagko-content po ako about po sa Bigo. Ayan ang ating kino-content yan, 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 yan. At marami pang iba. Marami akong content dyan kasi po meron po tayong agency. Okay, so ayun, balik ulit tayo. <laughs> So ayun, marami tayong content dyan kasi meron po tayong agency para dyan na lang sila manood once na gusto nilang malaman mas more on paano tayo kumita dito and all. So ayun lang guys, kaya huwag kayong malito sa mga gusto pong mag-apply, sa mga gusto naman din dyang matuto, paano gamitin si Bigo. Pumunta lang po kayo sa YouTube channel ko. Lahat na kailangan nyo nandyan na. Kaya huwag nyo akong kalimutan, syempre. I-follow dito sa TikTok, sa F B ko, and sa YouTube channel ko. Mag-subscribe kayo. I-click nyo yung notification bell dun para pag meron ako another na naman na, um, learnings or mga another, another update about sa pagbibigo is i-share ko po yan dyan para updated po kayo. Syempre, we are Bigoers. Nasa Bigo tayo. So, why not na i-share na lang din to. So, ayun guys, kung nakatulong tong video na to sa mga taong um, gusto rin kumita dito guys sa legit earning talaga sa Bigo Live app is i-P M nyo lang po ako sa F B. I-back nyo tong <laughs> video na to. So, ayun lang guys. Follow for more and subscribe kayo para mas marami kayong matutunan dito kung gusto nyo talagang kumita dito kasi walang imposible. Ayun lang. Good luck. Bye-bye. Ay, add on ko na rin pala guys. Mag-comment kayo sa video ko na to pag napanood nyo to kung ano pa yung mga gusto nyong i-video ko and ano pa yung mga gusto nyong um, gawan ko ng video para po magkaroon pa tayo ng mas more, mas more, more, more content. Ayun lang. Bye-bye! Lasta talaga yan.